Alayon sa kamanduan ni Presidenteng Ferdinand Marcos Junior nga ipaduol ang serbisyo sa gobyerno ngadto sa katawhan. Plano karon sa buhatan sa Land Transportation Office nga ilang ipaagi matag barangay ang pag-apod-apod sa plaka sa mga motorsiklo.
Para kami na po, ang gobyerno na po ang lalapit sa tao. Ito po ay utos ng ating sekretarya ng Department of Transportation at utos mismo ng Presidente. Kaya nga merong bagong-bagong Pilipinas eh, para mapalapit ang gobyerno sa tao. So, gagawin po natin ito, no? Pag ready na tayo lahat, no? Sometime June, siguro, Boss Dexter, no? Aaraw-arawin natin yan. Iikutan natin in coordination with the city government, no? Lahat ng barangay kung kinakailangan.
Tumong matud pa niini aron matubag ang nagkadaghang backlog sa nasod nga miabot sa dose milyones gikan kaniadtong tuig dos mil katorse. Gani matod sa L T O, sa dili pa mahuman ang tuig dos mil bente kwatro, maapod-apod nila kini ngadto sa mga barangay aron mahatag na ngadto sa mga driver, ilabi na sa mga adunay tricycle nga ginagamit sa ilang panginabuhian. Sama na lang ni Geronimo Raponte nga sukad pa two thousand sixteen, ginahulat ang update sa iyang plaka kung anaa na ba, gumikan usa sumala kini sa importanteng butang isip usa ka driver.
Na-download na daw ang ilang temporary na plaka. Pag adto nako sa dire sa L T O, wala man pod gi-download gikan sa region. So ang akong temporary wala lang gyapon ma maabot.
Gani uyon kini sa plano sa L T O nga subliong sa barangay na lang ang pag-apod-apod.
Kay gumikan hinay ilang processing, pero kung basig sa barangay na, basig diha na siguro ma, ma sa, manindot ang proseso na. Kung sa region mo daghan man gud sila ginapantagaan og mga plaka. So kung at least sa, kung sa barangay mas mayo.
Ano na, mas maayo pod kay og asa ka na kuan sa barangay bilong, okay pod na siya nga didto na lang pud ka mokuha kay dili na dili na ka mo anha diha sa L T O. Actually kana ako naa naman jud ko'y plaka na kuan kay change unit man gud na nya sa pagkakaron kay gi change unit man sa tanan nga mga change unit wala pa jud naghatag og kanang plaka.
Hinuon diri sa Gensan, wala man sumala pay nagpabiling backlog sa plaka. Gumikan gikan kaniadtong pag-release sa L T O National ngadto sa L T O twelve sa mga official receipt o certificate registration, apil na sab diri ang ilang plate number alang sa mga bag-ong miparehistro o gikinahanglang kuhaon na lang sa mga nanag-iya o personahe nga gikuhaan sa ilang unit o di ba kaha ila na lang i-update. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.